Sa ating mga kapatiran, sa ating Panginoon, lahat ng ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook, ay kapayapaan at habag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po lingkod ni Kristo Jesus, Pastor Maca Apostolic, Believers for Christ International. Una sa lahat, mga kapatid, magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan dahil napakabuti ng Diyos sa atin. Hindi po tayo pinabayaan hanggang sa mga araw na ito, patuloy po na ang biyaya ng Diyos sa atin. Kaya ay tayo po binigyan ng pangailangan natin sa bawat araw. Kaya magpasalamat tayo sa Panginoon dahil hindi natin matumbasan ang kanyang kabutihan. Makinig tayo ng salita ng Diyos. Now, sa lahat nating mga kasama sa ministry, lahat ng Apostolic Believers of Christ International, diyan po sa Malibanay, kung mayag, Davao Oriental, Pastor Jericho Monsay, Sister D. Monsay, Jericho Monsay. Din, diyan po sa Davao, Isla Turil, Pastor Junior Belisa, Pastor Junior Belisa, lahat ng mga Black Forces Ministry, Brother B. Nagubato, Sister Annabel Musia Gubato, Sister Biami Musia Gubato, Brother B D. Aquino, Sister Priscilla Aquino. Sa lahat po ng ating mga viewers ngayon, magandang hapon po sa lahat. Mga kapatid, isang oras tayo gawin ng Diyos sa ating live ngayon, kung hindi maaari kunin po ang signal natin. Sa lahat ng mga kamag-anak natin dito po sa Japan, Pilipinas man, lahat po ng mga mga kapamilya, kanya po pamilya, sa mga iyong pamilya, yung sa pamilya, sa Antala pamilya, Tala pamilya, Raul Family, Marquez Family, Gonzales Family, and Jen Family. Sa lahat ng ating mga viewers ngayon, magandang hapon po sa lahat. Naway kapayapaan at habag ng Diyos ay sumasa atin sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Mga kapatid, maghanda tayo palagi sa bawat araw si Tato sa lahat ng viewers natin ngayon. Lahat po nating mga kasama sa ministry, lahat po nating mga kaibigan, ating mga viewers dito sa YouTube channel, sa Facebook, naway ang kapayapaan at habag ng Diyos ay sumasa atin sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Mga kapatid, sa bawat araw, ito po napakahalaga po sa atin, malaman po natin ang salita ng Diyos. Ano ba talaga ang ating gagawin para po talaga tayo ay magkaroon, kapatid, ng kaligtasan. Dahil ito po ang hangad natin, mga kapatid, ay kaligtasan talaga. Hallelujah, ang ating nais upang hindi po tayo, mga kapatid, mapahamak sa araw po ng paghuhukom. Ang kailangan, mga kapatid, hallelujah, malaman kung paano po masulat ang ating pangalan sa aklat ng buhay. At ang ating noo ay mapatikan ng kanyang pangalan dahil po ang six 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 ay parating na po. So, ganun ang pangalan nating noo sa pangalan po ng ating Diyos Ama, na walang iba na ating Panginoon Hesus. Kaya, patuloy po tayo na nangaral po ng salita ng Diyos para po tayo makapaghanda. Kung talaga ba, kapatid, siguro ba kaya natin na may pangalan na po sa atin noo? Kasi spiritual po ito, natatak. Hindi po ito literal. Ang six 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 literal. Ang pangalan ng Panginoon Kristo, ito po ay spiritual. Siya, mga kapatid, ating dapat malaman sa oras nito, yan po ating pag-aralan.
Kung paano po natin masiguro na mapatikan ng pangalan ng Panginoon Hesus ang ating noo, dahil ang nakita po ni Apostol Juan sa langit, talaga yung pangalan ng Panginoon, pangalan ng Ama at ng Anak ay sa noo po. Siya mga kapatid ating pag-aralan ngayon para po na marami tayong matutunan at malaman natin ngayon kung talaga may tatak ang ating noo, dahil po ang nakita lang po doon sa langit ni Apostol Juan, yung nagpupuri doon sa trono ng Diyos at sa trono ng Kordero, yung pangalan niya ay nasa noo. Ayan mga kapatid, wala pong relihiyon pinag-usapan doon, wala pong sinabi Apostol Juan, Katoliko, Apostolic, Tabernacle Alliance, Foursquare, Born Again, Iglesia, Iglesia ng Diyos, Iglesia ni Cristo, kahit anong relihiyon. Wala pong nakasulat sa Biblia na yung nakas, nakapunta doon sa trono ng Diyos, nagpupuri na anong klaseng relihiyon. Yung nag, nagpupuri doon sa trono ng Diyos, pangalan po ng Panginoon Kristo ang nasa noo. Pangalan ng Ama at ang pangalan ng Anak. Yan po ang sinabi po ng Biblia. No, kaya mga kapatid, dapat malaman natin ito. At sa oras na ito, ito po ating pag-aralan. Hallelujah. Charge na natin. Ito ang pag-aralan natin ngayon para po na marami tayong matutunan. Ito po ay nakasulat sa Revelation kung Bayan chapter fourteen verse one. Ito ating pag-aralan, huwag ng Diyos sa oras po tayo. So, basahin natin ito. Hallelujah. Kaya mga kapatid, no? So dapat natin malaman paano po makasulat ang pangalan natin sa aklat ng buhay at paano matatakan ang ating noo. Kasi dalawa po ang, ang makapasok sa langit, yung nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay at ang pangalan ng Panginoon isulat sa ating noo. Ito ating pag-aralan ngayon para malaman po natin, hallelujah, kung ano talaga ang dapat gawin natin para talaga ay makasiguro tayo na talaga makapasok tayo sa langit. Hindi makapasok doon, hindi nakasulat ang pangalan, at ang nagpupuri doon sa langit, nakasulat ang kanyang pangalan sa noo. Kaya mga kapatid, pag-aralan po natin. Hallelujah. Dapat alam po natin ito sapagkat delikado po mga kapatid, maabot ng kamatayan na hindi natin alam ang katotohanan.
Sige po. Napakinggan natin ang Biblia, mga kapatid, nabuti ng oras. Ito po ang sinabi po sa Pahayag chapter fourteen verse one, pakinggan natin ang salita ng Diyos.
Pagkatapos nakita ko ang tupa na nakatayo sa bundok ng Zion. Kasama niya ang sandaan at apatnapu't apat na libong tao. Nakasulat sa noo nila ang pangalan ng tupa at ng kanyang ama.
So ito po ang salita ng Diyos, mga kapatid. And I look, and I look, a lamb sat on the Mount Zion, and with him in hundred forty and forty thousand, having his father name written in their forehead. So, yun mga kapatid, ang sinabi ng Biblia na nakita po ng Juan doon sa Sion, kung ito po ang tinatawag na bundok ng Sion na tinatawag na paraiso sa ibang translation ng Biblia. Ang Sion na ito, ito po ang paraiso ng Diyos. Doon po nakasunod ang one hundred forty-four thousand. Ito mga kapatid, one hundred forty-four thousand ang lahi po ni Jacob. Ngayon mga kapatid, uh, manalangin muna tayo bago tayo mag-umpisa sa pag-aral nito. Manalangin, Panginoon, maraming salamat po sa iyong kabutihan sa araw nito, Ama. Ito po'y dagdag ng kaalaman namin yung salita sa oras nito, Ama. Sana bigyan mo ng pagkakataon ng pangunawa ng bawat isa yung salita mo hindi masayang sa oras nito, tanggapin namin sa bawat araw, malaman po namin ang katotohanan. Panginoon, sana masulat ang iyong pangalan ng bawat isa na naghahangad ng kaligtasan, ang pangalan namin ay masulat sa iyong aklat ng buhay. Panginoon, ito lang po pag-asa namin, ang iyong salita sa bawat araw, magbigay sa amin ng karunungan at magpatatag ng aming pananampalataya. Patawad po, Ama, anong paraan man nagkamali kami, hindi kami sakdal sa iyong paningin, lahat ng katingin ng silipin nito, Panginoon, isang kapatawaran, sinasamo ko po, sa pamamagitan ng banal na pangalan ng Panginoon Kristo, lahat ng mag-isa sa pamamagitan ng bautismo, kapatawaran talaga ay aming makamtan. Maraming salamat po Diyos sa pagkakataon nito, purihin ka, magpakailanman, o Panginoon Kristo na pagligtas. Amen.
Nakakita natin patuloy na ibig sabihin, doon sa langit, ang nakita ng Apostol Juan, yung pangalan ng Ama at ng Tupa ay nasa noo. So ito na dapat malaman natin sapagkat akala siguro natin tama na po itong relihiyon natin ngayon. Makakala natin na itong ating karunungan ay tama na po. Dapat alam natin. Dapat alam natin ating noo ay masulatan po, no, ng kanyang pangalan. Napakinggan natin mga kapatid dito po sa Ezekiel chapter nine and verse four up to five. three up to four. Ezekiel chapter nine. Ito po ang sinabi po ni Propeta Ezekiel sa isang lalaki na tinutukoy dito na anak ng tao. Pakinggan natin. Hallelujah. Dito po sa Ezekiel chapter nine verse three up to four.
Mula pa noon, ang kapangyarihan ng Diyos ng Israel ay nasa itaas ng mga kerubin sa loob ng templo. Ngayon ay umalis na roon at lumipat sa pintuan ng templo. Pagkatapos tinawag ng Panginoon ang taong nakadamit ng telang linen at may panulat sa baywang, at sinabi sa kanya, "Libutin mo ang buong lungsod ng Jerusalem at tatakan mo ang noo ng mga taong nagdadalamhati dahil sa mga kasuklam-suklam na mga ginagawa roon."
So, ayan po mga kapatid. Hallelujah. Verse five.
At narinig ko rin sinabi ng Diyos sa iba, "Sundan niyo siya sa lungsod at patayin ang mga walang tatak sa noo. Huwag kayong maawa sa kanila."
So, yung mga walang tatak sa noo, patayin. Now, kaya kung walang tatak mo natin, umasa po tayo ng kaligtasan, yung pala, patayin pala tayo sa araw po ng paghatol. Kasi ito po, ang purpose po, ang lalaki na ito, papunta ng Jerusalem. At doon sa Jerusalem, umpisa sa pagtatak ng noo. Now, ito pong lalaki na ito, may tintero sa tagiliran.
At sinabi sa kanya,
Three.
Mula pa noon, ang kapangyarihan ng Diyos ng Israel ay nasa itaas ng mga kerubin sa loob ng templo. Ngayon ay umalis na roon at lumipat sa pintuan ng templo. Pagkatapos tinawag ng Panginoon ang taong nakadamit ng telang linen at may panulat sa baywang.
Ayan po.
Itong tao na ito, ang ating Panginoong Kristo, may tilang linin at may panulat sa kanyang baywang. Mayong ito. Brother Aquino, salamat. Sister Giselle, Aquino diya sa Barakaton Mayor, sa uh, Brother Freddy, Toril. No, so, Inawayan, Inawayan Toril. Mayong magtukan yung tanan. Ah, okay, okay. Okay lang, okay lang, okay lang, Brother Freddy, okay lang po. Sige lang, piliin mo ni replay. I-replay lang mo niya pag live. So, ibig sabihin mga kapatid, itong lalaki na ito na isinugo sa Jerusalem. At ang lalaki na ito, mayroong tintero sa tagiliran. At ang pagtatak, ang, ang tintero sa tagiliran, pangtatak sa ating noo. So mga kapatid, itong one hundred forty-four thousand, ito po ang lahi ni Jacob ng labing dalawang lipi ng Israel. So ito, natatakan ng one hundred forty-four thousand, special po ito. Ito po ang mga tao na hindi nakipagtalik ng babae. Sa atin ngayon, nabilang na tayo kay Kristo. Kasi ang lalaki na ito na isinugo papunta ng Jerusalem, si Kristo po ito. Mga kapatid, pakinggan natin sa Mateo sixteen verse twenty-one. Papunta ng Jerusalem. Mateo sixteen and verse twenty-one. Pakinggan natin ang Panginoon kung ano ang ibig sabihin. Ang lalaki na pinapunta sa Jerusalem. Mga kapatid, sixteen twenty-one dito sa Mateo, pakinggan natin.
Mula noon, ipinaalam na niya na dapat siyang pumunta sa Jerusalem at dumanas ng maraming paghihirap sa kamay ng mga pinuno ng mga Hudyo, ng mga namamahalang pari at ng mga tagapagturo ng kautusan. Mapatay nila, pero sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay.
Ito, so maliwanag po ah, shout out mo kay Rinaldo Silapin. Thank you for coming. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat po sa inyong oras. Hallelujah. So, pasensya lang na uh, hindi tayo, hindi tayo makaayuda kasi street preaching po tayo. Yun talaga ating channel para po ito sa Word of God, sa mga YouTuber natin. I'm very sorry po na hindi po tayo makapag hallelujah, supply kung makapag ano po tayo, tulong sa pagpaangat po na ano, support no, sa ating mga taga-YouTuber. So, salamat po ah, sa inyong oras kay Rinaldo, Rinaldo sa Panin T V, thank you so much. Now, na ito, may tintero sa tagiliran at ang tintero na yan pangtatak sa noo. Na ibig sabihin sa angkan Israel, one hundred forty-four thousand ang tatakan. Ito one hundred forty-four thousand, ito mga kapatid ang espesyal po na lahi ni Jacob na labing dalawang lipi ng Israel.
Mga kapatid. Now, nang malapit na po si Jesus pako sa krus, ito ang sinabi niya, papunta ka sa Jerusalem. Sapagkat yung sinabi ni Propeta Ezekiel, pumunta ka sa Jerusalem at maglagay ka ng tanda sa noo. At sa tagiliran niya, may tintero. Yun po ang pangtatak sa ating noo, yung tintero. Napunta natin tintero, mga kapatid, dito tayo sa John chapter nineteen, verse thirty-four. Anong tintero ito? Pakinggan natin sa tagiliran. thirty-four, John nineteen, verse thirty-four.
Sa halip sinaksak ng sibat ng isa sa kanila ang tagiliran ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig.
Ang tintero na ito, ito po ang pangtatak natin. At ito bakit tubig at dugo? Dahil ang tubig, ito po ay nagsimbolo ng bautismo. At ang dugo, nagpapatawad ng ating kasalanan. Ibig sabihin, kung kapag bautismado tayo sa pangalan ng ating Panginoon Kristo, may tatak na tayo. Yan po ang kasiguruhan. Now, special po ito, itong one hundred forty-four thousand na natatak sa special po ito. Ito po mga lalaki na wala po silang bahid, kung wala po silang nagawa. Mga kapatid, na sabihin natin, Elia, masama. Ito po special dito, itong lahi ni Elia, Jacob. Punta tayo sa Revelation in chapter seven, verse three up to nine. Pakinggan natin. Revelation, Pahayag, chapter three, o chapter seven, verse three up to nine. Ito po, kunik po tayo. Hindi mas distractor talaga. Okay, pakinggan natin. Pahayag. Ah, nag-loading na po. Nag-loading po ano natin. Uh, area.